Samahan niyo nga kami ngayong araw na to.
Sandamakmak na free sample parcel na naman ang dumating sa atin at unti-unti ko nga to binubuksan. Pero yung sa last mini vlog ko nga ay namili nga ako ng gamit para dito sa aming kitchen at kasi tingnan niyo naman kung gaano kakalat. At tingnan niyo naman, naging malinis ang kitchen namin at napakaganda na nga sa mata at hindi nagulo-gulo. Dahil organized na nga ang mga ito. Kaya naman, panoodin niyo na lang yan sa last mini vlog namin. Simulan na nga natin i-unbox ng dumating na free sample. Sakto nga itong organizer na to dahil nga kung saan-saan na lang nakapatong ang aming mga kawali. Ang magulo nga namin lalagyan ng kawali at kaldero, may mas malinis at organized na nga tingnan. Dadating nga pala sa inyo to na walang damage at good condition. Bali, yan lang pala yung mga lalagyan natin na accessories. At madali nga lang pala ma-assemble. At pwede nyo nga pala i-adjust kung gaano kataas ng papatungan. O diba, ang ganda, napaka-organized na tingnan. Ilalagay ko na lang pala sa yellow basket. Tingnan nyo naman ito lalagyan ng sapatos namin, patong-patong na lang yung mga sapatos. Diyos ko, day. Kaya naman, bumili na nga ako lalagyan ng mga sapatos at binili ko nga yung shelf rack. Mas maganda kasi kapag hindi kulob yung lalagyan ng sapatos, hindi madali masira. Madali nga lang pala ito ma-assemble, i-screw lang natin yung tigilid dyan. Pwede nyo rin i-adjust kung gaano kataas yung shelf. At yung dati namin lalagyan ng sapatos ay sa ilalim ko na lang nilagay para hindi naman sayang yung space. At para hindi ganun kaluwag yung mga space para lalagyan ng sapatos. 5 layers nga pala yung binili ko.
Mas mura yung lasagna.
At meron pa nga mga sobrang screw at eto na nga yung kinalabasan ng ating binuong shelf rack. O diba, ang ganda na tingnan. Meron nga ako dito tatlong box na shoe box, kaya naman nilagay ko na lang din dito sa taas. Saktong-sakto nga lang yung mga sapatos namin dito. Bumili nga din pala ako dati ng ganito pero apat lang pala yung ginamit ko dahil saktuhan lang yun. Kaya naman dito ko na lang nilagay para hindi naman sayang. O diba, napakaganda na at hindi na makalat tingnan. Ilalagay ko na lang pala sa yellow basket or comment section kung saan nabili. At nung hapon na nga ay tingnan nyo naman to si Rizin. O, sarap na sarap ang tulog, gumagalaw-galaw pa yung paa. Diyos ko, day. At hindi lang yun, gumagalaw nga din pala yung mga mata niya. Diyos ko, day.
Listen. Very good. <laughs> Oh, sleep na ulit, sleep na.
At next mini vlog is abangan nyo lahat ng mga ito dahil i-unbox na din natin.